Sa inyong lahat. Ako po si Gerald John G. Balanay, nag-aaral sa paaralan ng Efer City Elementary School na nasa ikaapat na baitang Pangkat Jose Rizal. Gusto niyo bang makinig ng isang kwento tungkol sa mga hayop? Kung gayon, maupo ng maayos at makinig ng mabuti. Kayo ba ay may mga alagang hayop? Ano ang inyong mga alaga? Sila ba ay inyong inaalagaan? Tama! Dapat natin silang ala- aalagaan at higit sa lahat dapat natin mahalin. Dahil sila ay nakakapagbigay sa atin ng kasiyahan at nakakatulong sa ating kapaligiran. Handa ba kayong makinig? Ang aking ikukwento ay isang pabula tungkol sa mga hayop na pinamagatang ang aso at ang pusa sa, pam, sa pamumulat ni Mark Joseph Aragon. Araw, mayroon aso at pusa na naninirahan sa tabing dagat ng Bali. Si aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Gusto ni Aso na palaging malinis ang, ang, ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si Aso ng mga basurang nakakalat sa mga daanan, kinukuha niya ito at itatapon sa lalagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang namumuhay pa, "Anak, maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo." Si Pusa naman ay palaging bagot, mainitin ang ulo, masungit at hindi mawawala sa kanya ang magpapaganda sa sarili. Hilig ni Pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito.